At itong si Jehovah sa Biblia na nakausap ni Moises nung naisagawa na ni Moises yung misyon na ilabas ang mga Israelita sa pagkaalipin sa Ehipto, dito na po lumabas yung utos ng Panginoon, yung pangunahin na huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ibig sabihin, si Jehovah lang dapat yung ating kikilalanin na iisang tunay na Diyos. Sino po ba si Jehovah? Ang sabi po sa Aklat ng Mga Awit, "Ikaw lamang, Jehovah, ang kataas-taasan sa buong lupa." Sa New Testament, ipinakilala siya ng ating Panginoong Kristo bilang kanyang Ama. Sapagkat sa Biblia, mababasa natin na si Jesus ay anak ng kataas-taasan. Logically speaking, kung si Jehovah, yung Diyos na nagpakilala o kinilala ni Moises at ng bansang Israel, siya po yung kataas-taasan sa buong lupa. At si Jesus naman ay anak ng kataas-taasan, ibig sabihin, yun pong tinutukoy ni Jesus sa John chapter 17 verse 1 to 3, ito po si Jehovah o ang Diyos Ama. Kaya pagka sinabi sa Biblia na huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko, ibig sabihin, kaswato o kapareho ng turo ni Hesu Kristo na ikaw lamang ang Ama ang makilala na iisang Diyos na tunay. So maliwanag po ang bahaging ito na ang Diyos na tinutukoy sa unang utos na kinikilala ni Moises at ng bansang Israel, ito po ay ang Diyos Ama.